Finance ko nila. Buti nga po nausog eh, kasi dapat po ngayon. Kaya para, inusog ko niya para hindi ko, ano. Sila Jimmy po ay nasa 11.
Ay, ang wala. Oo, yung graduation yung kwan. Ay, hindi pa.
Kasi 11 eh.
Yung dito.
Ayaw mong girl na girl.
Ano na kayo na? Ha? Ilan sila? Grade 1?
Ano? Oh, 20.
Ay, 20?
24, ganun po.
Ay, ganun din sa San Juan. Ganun din. Oh.
Ay, ganun. Barangay San Pascual. Pupunta kami sa barangay ngayon. Ayan. Barangay Hall ng San Pascual. So mga mare, nandito kami sa barangay ng San Pascual. Kukuha kami ng barangay permit na kailangan doon sa ano, sa pag-process sa munisipyo nung ipapasa naming mga floor plan. Ayan. So dito kami, ayan. Barangay San Pascual. So yun mga mare, andito kami sa munisipyo ngayon ng Burgos. Kuha muna kami ng ano, sedula kasi kailangan ng sedula para kumuha ng barangay clearance. So nagpunta muna kami dito. Ayan.
Nakakuha na kami ng sedula. So, punta na kami ngayon ulit sa barangay. Ayan. Kuha na kami ng barangay clearance. Dito na kami sa barangay. Nakakuha na kami ng barangay clearance.
Ayun. Tayo pa rin. Nakakatawa pa rin.
Kaya ko ba?
Structural, tapos yung bill sa materials, tapos yung ano, specification. Ay, na lang. Kailangan mo din bahala sa kahit sa copy mo siya, pero kung ano, ano, ano.
Basta matulog tayo yung plano, awan problema. Sa amin sa DJ. Sa sudah ng kami DJ, yung
Kain kami! So, magla-lunch kami dito. Ilawi. Lakas ng ulan. Yung sobrang init kanina, mga mare. Umulan. Umulan dito.